Ayan na, uh, blessed Sunday sa ating lahat mga ideas. So sa video na to, uh, wala muna tayong tutorial. So nais ko magpasalamat sa mga sumuporta dito sa ating channel uh, bilang isang small YouTuber. Unang-una sa lahat, uh, nagpapasalamat ako sa Panginoon uh, sa bigay niyang blessing. Ayan. Pangalawa sa YouTube, sa Google AdSense. Ayan. Thank you Lord dahil nakapagsahod tayo uh, bilang isang small YouTuber. Sa mga kapwa ko vlogger dyan, iba yung feeling na nakapagsahod ka na. Kahit kaunting halaga, magpasalamat pa rin tayo. Magpasalamat tayo sa Panginoon dahil binigyan na tayo ng blessing. Uh, dahil Sunday ngayon mga ideas, yung sahod ko, uh, dumating, dumating yung sahod ko nung twenty-one. Ayan, nagantay ako ng five business days. At pumasok sa aking bank account, uh, twenty-four. Ayan, pumasok sa aking bank account. At winidraw natin kahapon. So kasama ko yung ate ko. So hindi ko lang binidyoan kasi uh, hindi ko lang ipakita kung magkano yung sahod ko. Ipa-flash ko lang dito sa screen. Ayan, hindi ko lang sasabihin kung magkano. So ayan, uh, wala akong masabi. Uh, thank you talaga sa mga sumuporta at sa mga basher din natin. So salamat din sa inyo. At uh, pagpalain kayo lahat ng Panginoon. Kayong lahat ng mga subscribers ko, mga supporter. Diaz, uh, meron din ako palang Facebook page, pero hindi ako masyadong uh, nagbabad doon. Uh, mag- nag-uploads. Sa TikTok, meron din tayo. Uh, same lang din dito sa ating YouTube channel na R D Works Ideas. Ayan. Pwede rin kayo mag-follow doon sa aking TikTok at sa Facebook page natin. Ayan. So yan, ah, maraming salamat sa inyo lahat at sana hindi ikaw magsawang sumuporta sa ating channel. So thank you at God bless sa inyong lahat. Uh, thank you Lord dahil nakapagsahod na tayo. So yan, uh, hanggang dito na ating video. Uh, wala muna tayong tutorial. At ito lang, nagpapasalamat lang ako sa inyo, sa mga viewers. Ayan, shout out sa inyong lahat. At pagpalain tayo lahat ng Panginoon. At sana sa lahat ng mga vlogger, uh, huwag kayo masyadong babad. Uh, bigyan nyo ng panahon yung Panginoon. So, uh, seek ye first the kingdom of God. Ayan, sabi nga sa kanyang mga verses. And, and all these things shall be added unto you. Oh, unahin lang natin ang Panginoon at yung mga blessing na yan. So, mag-flow lang yan. Dapat siya talaga ang una, ang ating pasalamatan.
Uh, nag-share lang ako dito. Proud ako na sabihin na si Jesus Christ lang yung aking uh, personal na Savior. Ayan, si Jesus Christ. So yan, hanggang dito natin video. Uh, salamat. Bye-bye.